<clears throat> Ayun, oh, patay. Oh, Ma'am Flor. Namatay ang uod. Maganda pa naman ang dahon ng sibuyas, pati ang laman. Ayan. Oh, ayan po, Ma'am Flor, dito po sa sibuyas ni Kuya Ronnie. Ito po yung naging resulta ng Exalt. Malakas po yung Exalt, Ma'am Flor. Ayan, patay po ang uod. Okay, good morning po sa inyo lahat, mga Kabukid TV. At ito pa po yung aming sibuyas na pinatanim noong November 26. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung naging resulta. Yung ginamit dito na pang-insekto, yun po yung Exalt insecticide. Talagang namatay po ang uod. Oh, papakita ko po sa inyo. Meron po dyan kanina, meron na nakitang talagang namatay. <clears throat> Ayan. Oh, namatay na po yan. Maganda po ang Exalt insecticide. Talagang malakas. At papakita ko po sa inyo itong laman ng sibuyas na pinatanim noong November 26. Ayan po. Talagang mabisa. Ayan, at sana naman dito sa sibuyas na to, eh, makabawi-bawi kami sa gastos. Maganda. At umaga at gabi na po pag-spray. Ayan po, nag-spray po si Kuya Ronnie ng pang-insekto na Exalt insecticide. Ayan po, patay. Ayan. Ayan, matay. Oh.
Kunan ni ko.
Nay. Unod?
Si Sir.
Oh, ayan po, oh. At kagabi nga po nag-spray po siya dito ng pang-insecticide, yung Exalt. At saka ngayong umaga, oh, patay. Malakas talaga yung Exalt. At ayan po yung laman ng aming sibuyas. Sipag lang talaga ang pag-spray, sakripisyo, umaga at gabi. Namatay. Ayan yung mga itlog.
Oh, ayan Ma'am Flor, makikita mo po yung ating sibuyas na pinatanim noong November 26. Mga ka-recover. Ayan po, nag-spray po si Kuya Ronnie. Yan na po yung exalt. Oh, umaga at gabi na nag-spray. Ayan. Oh. Oh, tinamaan na po yan ng pang-insekto. Ayan. Ayan. Eh, sana dito man lang makabawi-bawi tayo sa gastos, Ma'am Flor. Oh. Ganda. At para naman eh mabawi ang gastos. Okay, ayan oh. Ayan po, Ma'am Flor, oh. Oh. Ganda nitong naman ng ating sibuyas. Ayan. Ayan pa. At epekto. Malakas ang epekto ng exalt. <clears throat> Ayan. Patay na yung uod. Ayan po, oh. Makikita nyo po. Oh, ayan po ah. Exalt insecticide po yung spray dito kagabi at ngayong umaga.